Good morning, brilliant people. This is Jobert Bergosa, and welcome to Jobert Talks. In today's video, you know, I'm so excited to talk about this topic because eto yung mga tao talaga na hinahanap ko. You know, ang dami po talagang nagtatanong sa akin. Nagsisend ng private message even before, nung kalalapag ko pa lang dito sa Taiwan in twenty twenty-two. Napakarami pong nagtatanong sa akin na gusto din po nilang makarating dito sa Taiwan. But up until today, hanggang ngayon po, nagtatanong pa rin po sila. Hindi pa rin po nila nasimulan ang kanilang mga pangarap at ang pag-compile ng mga documents na yon. Bakit po ito nangyayari? Kasi po, bilang isang individual, mas pinahahalagahan po natin yung takot na pwedeng mabuo sa ating mga sarili. Alam po nating lahat na mahirap po ang buhay sa abroad at hindi po ito para sa lahat. Minsan po may mga individual akong nai-encounter dito na successfully silang nakalapag dito sa Taiwan pero hindi po sila nakapagpatuloy. Sa napakadami pong factors na pwede nyo pong ma-encounter here. It doesn't mean na nakalapag na po kayo sa Taiwan, everything is okay na po. No, kasi may mga teachers din po dito nakalapag na sila pero nagkaroon po sila ng matinding challenges at hindi po nila nakayanan na magpatuloy dito sa Taiwan. Iba't iba po ang kwento ng mga foreign teachers dito sa another country. Kaya dapat po nating paghandaan. At ang takot po ay normal po talaga yung nabubuo sa ating mga sarili. Kaya dapat po labanan po ninyo yan. Etong teacher na to, gusto ko yung komento niya. Kasi sabi niya dito, kung iisipin nakakatakot. Correct. Naka, nakakakaba. Pero okay naman siguro kung i-try din and mag-take risk. Sana mabigyan din tayo ng chance makatra- makatrabaho sa Taiwan. Very good. Yan yung gusto ko. Kaya nga sinasabi ko sa inyo, kung meron kayong tatlong dokumento na hinahanap nila, eto yung lisensya mo as a teacher, eto yung credentials mo sa yung university or college mo, ano man yan, saan ka man nag-aral sa Philippines, as long as qualified yung school mo dito, go. At saka yung criminal record mo sa Philippines, kung malinis yan, you are welcome to join. Yan lang pong tatlo ang isipin ninyo. Okay? Huwag kayong mag-isip or mag-overthink ng mga linya ng ibang mga foreign teachers here telling you that you have to be fluent in English before you apply. No. Ako yung isa sa magsasabi na no. Although, kung fluent ka talaga sa language, advantage mo yun kasi mas madali mo na lang ma-maneuver yung self mo here. But ako po kasi ang isa sa mga taong naniniwala na kapag binigay yan sa'yo ng Panginoon, Makapagpatuloy ka at makakayanan mo for sure here. May dahilan po ang Panginoon kung bakit po sinabihan niya ang T F E T P na kailangan kang tanggapin at papasukin here in Taiwan. So magtiwala po kayo sa inyong mga sarili at ibigay po ninyo sa Panginoon ang mga pwedeng mangyari sa mga susunod na panahon. Ganun po dapat ang thinking natin. Kasi po, kung never nyo pong itatry, never po talaga kayong makakapunta dito or saan mang bansa sa buong mundo. Kasi kaming lahat po, maging magaling ka man sa language or hindi ganun kagaling. Okay? Although may background ka na, pero magkaiba kasi yung level natin eh. When we talk about language proficiency or English proficiency, right? I think we are aware about that. Okay? So kung kami pong nakarating na ngayon dito sa Taiwan, if pina-allow po namin na mas kainin kami ng takot, well, hindi kami nandito ngayon. Si Jobert ay hindi po nandito ngayon. Naku, kung makikita niyo po yung aking um, teaching demonstration, nasa YouTube ko po yan. I-search niyo lang po ang aking pangalan para makita niyo po doon ang aking teaching demonstration kasi naka-upload yun doon. I'm proud, <laughs> kahit hindi, hindi ganun ka-perfect. Sa akin po ha, sa aking thinking, hindi talaga siya ganun ka-perfect. Pero binigyan po ako ng Panginoon ng chance na makarating dito. Naniwala po sa akin ang program at ang Taiwan na kaya ko pong mag-improve. Kasi alam niyo po, this is my um, point of view lang ha. Point of view ko ito. Baka na naman, meron na namang sumagasa dyan ng mga individual na kakalabanin na naman ang video na ito. This is my point of view. Ito yung sasabihin ko sa inyo. Pinaka-importante po sa another country para mag-survive tayo is marunong po tayong makisama. Mm-hmm. Marunong po tayong rumispeto at ilugar po ang ating sarili. Kasi ganito yan. May kultura po kasi silang sinusunod, okay? Ito po ay bansang merong kultura na kailangan po nating aralin at sundin. Hindi po natin ipakita dito sa another country na we are Filipinos and this is how we work, this is how we do things whatsoever. No! Ang dapat pong gawin, we need to interact, I mean, we need to connect, we need to engage. Kung ano po yung ginagawa nila, dapat po nating sundin. Kasi you know po, ang mga Taiwanese, mga workaholic people po talaga sila, like Japanese people. <clears throat> So kaya po, dapat po natin yang gawin, no? At aralin. Dapat lumaban din po tayo, hindi tayo tatamad-tamad. Kapag oras ng trabaho, kailangan talaga kumilos tayo. Kasi ganito po dito. Kasi pag nakita nila na masipag ka, hindi ka man perfect. Ako ha, ganun kasi ako eh. Ako, aaminin ko talaga sa inyo, hindi po ako perfect sa teaching here. Lalo na wala pa ako masyadong mga strategy sa mga paano i-handle ang students, paano ko i-inculcate sa kanila yung language, paano ko talaga ma- maituro sa kanila yung language. Hindi ako ganun ka-perfect talaga. Pero, Nanatili ako up, up until now dahil po meron po akong napakalaking respeto sa mga locals talaga. Yan yung laging sinasabi sa akin ng mga nakakatrabaho ko. Kahit papaano. Minsan, super painful na niya. Super naiipit ka na or whatsoever. Super bigat na niya. Na ilalabas ko, no? Pero in a professional way talaga as always. Kapag sinasabi ko yung side ko na medyo mabigat na sa aking part, hindi ako sumisigaw, hindi ako nagagalit, sinasabi ko siya ng tama na eto yung nararamdaman ko. Sana po ay maintindihan. Parang ganon. No? Kaya nga sinasabi sa akin ng mga nakakatrabaho ko even before sa previous ko na school, gusto namin yung ugali ni Jobert kasi meron siyang something na parang open-minded si Jobert. Marunong siyang makinig. Hindi perpekto, hindi ganun kagaling. Ako, aaminin ko talaga yan, no? Hindi naman talaga ako ganun kagaling talaga. Pero meron akong mabuting puso at nakakaintindi ako. Yun lang po ang dapat nating taglayin dito. Huwag na po kayong mag-isip ng napakataas na standard kasi hindi po yan ang nangyayari dito, no? Ang kailangan po nating taglayin, once nakuha na po natin ang posisyon, dapat marunong po tayong makisama at magpakumbaba po tayo sa lahat ng panahon. Okay? Hindi naman yung hindi mo na kinikilala yung identity mo as a person, as a Filipino, parang hindi ka na tao in the, in the scenario. No, hindi ganun ang punto ko. But gawin po natin ng tama ang lahat. At higit sa lahat po, yung ating trabaho, dapat po responsable po tayo sa ating mga naka-assigned na task. Kasi napakahalaga po yan dito sa Taiwan. So if you stay, if you want to stay longer, yun lang po yung dapat ninyong gawin. Hindi po natin kailangang maging perfect here. Okay? Kaya alam ko po na kapag ganito po yung mindset mo sa buhay, makakarating ka po talaga sa ibang bansa. So I am rooting for this teacher and I believe not this year, but I believe the, uh, next year, itong si teacher na ito is makakarating na siya here in Taiwan and maybe matatag niya na ako sa kanyang video na Teacher Jobert, I'm already here in Taiwan working as a foreign teacher. Masayang masaya po ako pag nakikita ko po kayong nagtatagumpay din po sa buhay. Kasi po I was once like you. Lahat kayo dito na nagko-comment at nangangarap din pong makarating sa Taiwan, isa po ako sa inyo noon in twenty twenty-two. At pinalad po ako makapasok dito. Kaya nung nabigyan ako ng chance na makarating in Taiwan, sabi ko talaga, sumikat man ako or hindi, mag-viral man ang video or hindi, magpapatuloy ako sa aking mission or sa aking goal na magbigay po ng tamang information sa aking mga kababayan in a practical way, in a different way, na pwede nilang makuhaan ng in- inspirasyon na magpatuloy sa kanilang mga pangarap. I know napakahirap na po ng buhay sa Philippines ngayon. So this is your chance to rethink if your life now is the life that you want to have in the future or you want to make a change. Bye-bye!